Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ay maglilimas ng ating mini pond para palitan na natin ng tubig dahil iba na yung tubig, masyado nang madumi guys. Kaya ano, ito papakita ko sa inyo guys. Oh. Ayan guys, yung mga isda. Yan. Ayan oh. Mamaya lilinisin natin yan para matuwa-tuwa naman yung mga isda natin. Dito tayo magsisimulang maglimas. Yan ating gagamitin timba. Oh. Okay. Pero ayan ating alaga si Pochi. Yung asong ano, hindi marunong tumahol. Ganyan lang siya oh. Pipi daw yan eh, pipi. Ayan oh. Huwag nang matakot Pochi. Oh, takot na si Pochi oh. Oh, mamaya. Simulan na natin guys ang paglilimas ng tubig ng mini pond. Ang dami pa nito guys. Maghapon siguro. Shoutout nga pala kay ano, kay Nature Dreams. Gab, shoutout! Ako na naglilimas ng mini pond mo. Pochi! Shoutout Pochi! Hindi ka naman tumatahol kasi. Yan na sila guys, mga tilapia natin. Papalitan tayo ng tubig. Ito guys, may mga lumutang, kawawa naman. Yun, nagsusurvive pa lang sila. Naubusan ng oxygen. Ayan. Naglalaro-laro na sila. Ayun, ayun sila oh. Ayun. Ayan, dami.
So yun guys, tapos na yung ating paglilinis. So ngayon ay shout out naman tayo ngayon. Shout out kay Nathan Human. Nathan Human, shout out. Uy, kay ano, shout out kay Liwaliw TV. Maraming salamat sa iyong pag-share ng mga video. Nature Dream, shout out. Kay Davers TV Mix, shout out din sa iyo. Uy, kay Rodrigo Octablog, maraming salamat guys. Darwin Alikaway TV, shout out sa iyo. Kay Crystal Jane Asusenas, yun, shout out. Uy, Joy Mendiola, shout out din. Maraming salamat sa iyong suporta. Uy, shout out kay It's Your Boy Buraot. Oh, Buraot. Ay. Kay Joanne AP, shout out. Kay Globo BT, Globo BT, shout out sa iyo. Gab Mini Farm, ay shout out. Kumusta ka na? Uy, kay ano, kay Nini Kitchen. Shout out din sa iyo, Nini Kitchen. Sana galingan mo pang iyong pagluluto. Yun. Maris Corex Channel, shout out. Uy, kay ano to, eh, parang kailan yun? Yuli. Yuli, shout out. Kay ano ko, hindi ko maintindihan to. Kay Cubas 2T 526, shout out. Kay Melds TV, oy, shout out sa'yo, Melds TV. Lilia Nabanal, oy, maraming salamat sa iyong suporta. Oy, kay ano, kay Agriculturist, shout out sa'yo. Oy, ito pa, ito pa. Biyahe ni Kas, oy, Mami Kas, maraming salamat sa iyong pag-support. Oy, kay ano, kay Mason Carpenter PH, shout out sa'yo. Kay Marlene Wismi, Wismi ba to? Hindi ko na maintindihan. Eh, basta yun, yun na yun. Shout out kay Yola underscore Ya. Ya, ya daw siya, ya. Sahar Santo, shout out. Ay, kay Ember Speedruns, shout out din sa'yo. Maggie Scotty, Scotty, ay Scotty pala, sorry. Shout out din kay Alaga Hino Rondes, yun yun. Kay Shanta Priya, shout out. Shout out din kay underscore TDM TV Vlog. Shout out sa'yo. Kay Jaime Martinez, thank you very much. Kay Inlone, thank you very much. Shout out. Kay Pinay Province TV, shout out. At yun lang guys. Sana nagustuhan nyo ang aking munting video at maraming salamat sa inyong pagsuporta. Bye!